Ay. <laughs> Monte, ay, gusto talaga niya sumali din. Ah, gusto mo rin sumali? <laughs> Oh. Where is Monte's going? Huh? <laughs> No, don't kiss Ayana. <laughs> Boy. Sana all. Tsura ko. Punta kami kay Tita Shi namin. Bilis! Haharangan kasi yung ano. Ah, ay. <laughs>
Dito po tayo sa labas, Pastor, kay may mesa.
Ayusin nyo, ihawin kayo. <laughs> Naka, naka, kabila-bila ba sila? <laughs> Bakit nandyan ka naman sa hagdanan, te? Si Lucas.
Sinusubukan ko.
<laughs>
Naku, akala ko. O yung asawa mo, tak kain. Huli ba?
Ay, di, hindi mo alam na nakakuha na nga ng plato.
Ano mo na di man, bigyan mo ng Hindi, binigyan ko.
<laughs> Ay.
Tinugin na lang si ano. Asawa ko naging tunog. Kumain na ako.
Si, Seryoso si Malia, oh.
Pansit gusto mo? Kay ate, ano?
<laughs> Seryoso.
Wala din kinain yan.
Malia.
Pagkain.
You look so cute there, Malia. <laughs>
May nakain na. Huwag kang umakyat. Lucas!
Ate Nicole, bigyan mo si daddy mo na, si papa mo ng ano doon. Golden blue.
Coke daw, oh, Sprite kay ano.
Who's coming? We have visitors. Malia, kain lang, Malia. <laughs> Ate Malia. Uy, nahihiya siya. <laughs> Pag nahihiya siya pag videoan. Uy, kala mo totoo. <laughs> Nahihiya pa siya. <laughs> Uy, kuya. Parang wala ka nakikita, kuya. Tapos sinampal tuloy ikaw ni ano.
Excuse me, excuse me.
Ay, may rabbit sila.
Hello, Yana.
Alam mo yan kung sino magdidesisyon.
Nanay.
Wow.
What's that, Monty? Get rabbit.
Parang babay.
Oh,
Alam mo ba yung boses ko, Yana?
Paano
tinirok na ng kanya? Yeah, ang ganda ng dress natin, Yana. Oh.
Hindi kasi
Na.
Nagbigay na ka na ng kape doon sa kanila?
Kayo mga kibuloy kayo.
Mali ano? No. Let Monty play ano, painting.
ten million, sayang yun.
Monkey painting. Oy, da, pero may namatay. Pito na.
Oo, talaga.
Ang laki na ni Malia.
Alam mo, alam mo, alam mo yung mga pulis na yan?
Nakahanap sa kanya.
Alam mo yung mga pulis na yan?
Kay Quiboloy din dyan, na pinasok ng mga pulis.
Sila yung mga ano niyan. Kasi C C T Tapos may mga drone sila.
Chandelier.
Tapos may helicopter pa sa taas kasi pag nahuli daw nila sa Quiboloy, isasakay daw sa helicopter sa ano.
Oo. Ano?
Tapos balak nila ngayon, papasok, papasok sila, hindi na sila lalabas. Doon na yung mga pulis. Makita mo yung mga pulis, inaantok na sila. Alam mo yung magdamag silang nakaano, tapos nakatayo pa
Talaga.
Ano yung mga namatay?
doon.
Sibilyan o ano?
Mga sibilyan.
Civilian. Yung mga pinasok yung halimbawa pinagninalaan yung isang bahay tapos nilooban nila.
Mga tauhan ni Quiboloy. Oh,
Kaya, tapos kanina yung namatay sa taas, hindi nga makababa, hindi tinulungan ng pulis, nakatago, nakatingin lang sila, pero namat, ina, inaano, inaatake yung tao
Ah!
Yan ang mahirap pag naghahanap ka ng manhunt, no?
sa taas. Hindi kasi, mali yung pagkaano nila, parang hindi siya makatao.
One.
Kasi ang N B I, pinapapasok naman sila
Tubig doon sa ref, Malya.
Kape?
eh.
Malya, tubig.
Mali ah. What ah?
Diyos mio.
Marley. Yeah.
Ano pinagagawa mo?
Ano naman to?
Aray ko naman ito.
Ang sayang ah.
Sure.
Sakay ka dito?
What do we pay? What do we? Uh, what's our internet cost a month?
Hila-hila si Mother.
Ha?
What's our internet cost?
Ka daw, Chris, doon daw, Chris, doon ka maglaro, sabi ni Lucas.
two K lang yun sa inyong monthly sa internet?
Sarili mo salita.
Doon, oo.
Wala na.
Oo.
Mahal pa pala yun sa amin.
There daw, ano, Chris.
Bakit mahina?
Uy, sino lang magtatapon?
Ako?
Ipaano mo, ipababa mo. Sa amin, from to,
Oh, doon daw, Chris.
Wala, tinanggal na kasi namin yung cable eh.
Nagturo siya, ang talim ng kanyang turo eh.
Wala na kami cable internet lang.
Kahit naman kami, two five yung aming monthly.
Boss nga daw siya.
Oo.
Pinababa namin ng one seven seven.
Oh, doon lang daw.
Nag-work pa ngayon asawa ko.
Wala ka na rin cable?
Magkano? one seven seven. From two five, naging one seven seven.
two five yun sa amin. Mabagal din naman internet namin.
Kasi nga, mas mabagal pag malaki. Pag,
Ilan lang kami gumagamit.
Mabagal na?
eh, one seven seven na lang, sayang din.
Hmm.
Pumunta ka sa ano, mismong ano, office.
Ano to? Ba't lumalaki?
Hindi nga nababasa yung baraha. Nasaan na?
Inipit ni Cheryl eh.
Mainit, anak ko.
Pinagbintangan si Cheryl, hindi naman siya, siya magtatapon sa akin.
Alas otso, ay alas otso daw, eight yan, di ba?
Oo.
Parang gusto ko rin magpakulot.
Nakulot lang yan sa ano.
Ha?
Oy, maganda yung kulot na yung Korean na kulot.
<laughs> Yung...
Punta ka sa Oceana, ano, mga Korean yung mag-ano doon. Parang gusto ko gano'n eh.
Ay, ang mahal naman ito.
O, pag, lalo na pag yung Koreano yung nag-ano sa'yo eh. Ano ma?
Oceana? Saan yung Oceana?
Eh, okay.
Diyan sa ano, Susis malapit, sa malapit sa church.
Okay. Diyan sa may ano, yung gasolinahan.
Ano to? Ba't ang gulo?
Ah.
Gasolinahan dyan sa papuntang church.
Pangit.
Ano yung permanent?
Ha?
Ano ano?
Permanent?
Oo. Depende sa'yo. Yung alam mo yung gupit Koreana, tapos kulot yung mga dulo-dulo.
Ah, permanent yun.
Ano? Oo.
Bakit sino paano mo nalaman?
Tinignan ko kasi doon sana ako magpaano.
Buti pa si Shi.
Doon sana ako magpaano. Eh, ayaw lang isa akong gupitan.
Mahal pagka Korean style.
Ano siya? four thousand.
Ah, last na pala to, no?
Last na yan.
Ayaw sa...
Oo, last na to.
Tapos ang ganda ng ano, yung gaganunin ka niya, tapos linisin yung ano.
Parang, parang
Ano?
Wala nang baraha.
Ano daw?
Ano nang mangyayari sa atin? Unang king puti binitawan.
Ano na ba yun?
Malalim din.
fifteen.
eleven.
Nine.
Hello, baby Yana!
Hindi na nakahintay.
How is the baby? Tuk, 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 tuk.
Ah, krrrr!
Ay, madam, ikaw na.
<laughs> Sabi ni Aura, lumabas man lang kayo, hindi man lang tayo nagpicture daw.
Sugal muna, sugal muna.
Kanina pala wala magpicture. Di ba nagbi-video-video kayo kanina?
Wala. O sige na, magpicture na kayo dyan.
Ano yun?
Kabilbil na kami.
Oh, picture na.
Ayun na, grab.
O, picture na.
Kaya nga.
One.
Hindi naman yan eh. Bakit eh, dapat kasali kayo, lagay mo yan doon.
O, ikaw na. <laughs>
Buntis. <laughs>
Malaglag, dandahan. <laughs>
Buntis.
Oh, one, two, three.
Sarap eh, wala ka naman, be.
<laughs> Yun nga lang, wala ka naman.
Sekreto. Wala mo nagsekreto.
Masakay na kayo. Malaki pala eh.
Bye-bye.
Bye, ingat.
Bye-bye, thank you ulit.
Sa ulitin.
Bye-bye na, Tita Shit.
Bye-bye po.
Bye-bye, Lucas.
Bye, Lucas.
<laughs> Bye-bye.
Yan, sa kabila ka na.
Si Babayu.
Knock, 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 knock. There's ano.